Good morning, guys! Happy New Year na ba? <laughs> And then, andito kami sa gasoline stand na yan. Nagpapagas. Mga six na ng umaga. six na ba? Anong oras na ba? Ayan, magsi six. Ayan yung anak ko. <laughs> Magsi six ng umaga. At kami ay lalarga somewhere. Somewhere along the bridge. Kami ay mamamasyal. Ngayong araw lang naman na to ang free namin. Kaya alis muna kami. Sama kayo. Kung merong magandang tanawin mamaya at kanais-nice i-video, magvi-video tayo. すごいね、あのマウント富士。富士山。こっから見えるんだね。
Two thousand years later.
Ang taray naman!
Ay! Nani!
Ang taray-taray naman!
Ay! Ano ka ba? Kakauwi ko lang, hinatid ko yung isa, may trabaho eh.
Ano ba si Kuya?
Mm-mm. Nani! Diyos ko! Ay, sabagay, okay naman. Ay, ay, Nani? Anong, anong nakain mo?
Nakain ko kay candy. Ukurare tayo.
か、か、カメラをさ、そう。
青ざらしだよ。そうだから誰だ？
カメラを。
掃除もしてないし。
別にね、そ、そんなんじゃないよ。
Tatawagan sana kita eh. Sasabihin ko. Sasabihin ko sana. Ay! Hima ka, punta ka dito sa mama ko maglinis. <laughs>
ね、言おうと思ったんだって、メッセージに。
そう。
暇だったらおいで、あの、手伝って、掃除。
<laughs>
あれさ、止めていいの？
はい？あ、大丈夫です。
パパ、私はカバンそのままで。
Ang gulo-gulo.
Wow! Yan ang sugod bahay!
Gulo.
<laughs>
Grabe. <laughs> Talaga, talaga. So good.
Grabe, ang lawak pala ng space mo.
Ha?
Lawak ng space mo.
Anong lawak? Hindi pa lang.
Ang lawak.
Di pa.
<laughs> Hala, ang dami.
Sige, mamili ka na.
Uy! <laughs> For sale.
Okay lang. Ay, ito, dito ako tuwang-tuwa.
Saan? Ay, oo.
Kasi, Leaf Pro pa lang yan eh. Tapos tignan mo.
Uso, gengking-gengki sila.
Diba? Ewan ko lang kung ma-survive nila ha.
<laughs>
Tingnan mo sa si Banana.
Hello guys! Eto, welcome back sa ating Sugod Bahay content <laughs> series. At ayan, nandito tayo sa bahay ng ating isang kaibigan, si Sis Ched. Sugod Bahay ang series. Tingnan mo yung mga ganito mo, oh, buhay na buhay oh. Ang lawak ng space.
Ano daw?
Oh.
Ano daw?
Ang ganda. In fairness, maluwag ang kanyang garden. Kung tutuusin, mas marami pa siyang mailalagay dapat ng mga uh, halaman. Kaso nga lang, meron siyang isang problema na sinasabi. Dahil nga siguro dahil siksik ang, uh, dikit-dikit ang mga bahay dito guys, iyon wala siya gaanong uh, magandang pwesto na yun talagang sagad or talagang nahuhulsan na lugar para mapaglagyan niya ng kanyang mga succulents. So yun guys, kulang siya ng sun exposure sa kanyang lugar. Dahil kung tutusin, ayan, no, ang dami pang pwedeng ilagay, paglagyan, pagpatungan ng mga plants niya. Kaso lang yun nga, ang sabi nga niya, hindi daw nasisikatan ng araw, kaya lipat dito, lipat doon ang nangyayari sa kanyang mga halaman. Doon maraming magaganda pa rin naman, pero mas gusto daw niya yun talagang nasisikatan ng araw para mas lalong gumanda ang mga kulay ng mga succulents. So ayan guys, ayan, isa-isa kong binubuting-ting. <laughs> Binubuting-ting talaga. Isa-isa kong tinitingnan yung kanyang mga halaman na nagagandahan ng mga kulay din naman kahit yun nga ang sabi nga niya, kulang ng sun exposure.
At isa pa na maganda dito sa lugar niya guys, hindi gaanong kalamigan. Hindi kagaya sa amin na nagma-minus-minus na ang degrees ng panahon ng weather. So ayan, ang ganda ng kulay niyan talaga. Nakaka-in-love diba talaga ang mga succulents ngayon. Kasi ayan no, ang gaganda ng mga kulay. Naku yun nga, pagdating na pagdating ko pa lang, di pa ako nakapasok ng gate. Sabi niya na kaagad sa akin, sige na, mamili ka na. So ako naman, syempre nahihiya. <laughs> Nahihiya daw. Hindi, wag na, sabi ko. Kasi uh, alam ko na lahat ng mga halaman, kahit sino naman sa atin, yung mga naghahalaman, kahit anong klaseng halaman pa yan, kapag once na mahal mo na, parang ang hirap i-let go, diba? Ako lang ba yun? <laughs> Ako lang ba ang ganun? So sabi ko sa kanya, wag na, wag mo nang ano, wag mo na akong bigyan kasi hindi naman talaga yun ang pinunta ko rito. Gusto ko lang naman talagang uh, dalawin ka at silipin ang iyong garden. So ayan, habang tinitingnan namin yung kanyang mga halaman at walang patid yung mga bunganga namin. <laughs> Kadadaldal. Ayan, tinitingnan ko ang mga uh, kung saan nakapwesto ang ganito, ang ganun, para sa susunod. Alam na namin kung saan unang gagapangin. <laughs> Kapag walang tao, hindi, joke lang. Huwag ganun. Masama yarn. Ayan, ayan, ang ganda rin ng kanyang arrangement. Marunong, marunong. Ang sabi nga nila, kapag ang, ang plantita once na nagkaroon na ng arrangement yan o gumagawa na ng arrangement yan, yan ay may tiwala na sa sarili na nakakabuhay na siya ng halaman. So ayan, ang cute-cute ng mga pots din niya. Yun nga lang talagang kulang sikat ng araw. Dito banda naaarawan naman. Kaya nga siguro ang ganda ng kulay ng luwela niya. At hindi lang yung luwela niya, yung iba pa rin mga halaman niya. Kahit papaano ang gaganda ng kulay niya. Ayan, oh, ma-orange-orange, mamula-mula. Diyos ko, nakaka-in-love talaga. Ewan ko ba bakit ganyan ang feeling. <laughs> Kapag may nakita kang halaman, talagang hindi mo mapigilan sarili mo. Wow, ang ganda naman yan. Sino yan? Sabay ganun. So, ayan, ang plant rack na yan. Maganda ang mga nakalagay dyan dahil nga full sun. Dito naman sa space na to guys, kailangan din ng renovation. Kaya ayun, sabi ko sa kanya or suggestion ko sa kanya, maganda dito, banda dito, gawing garden bed. So yun nga daw, hindi daw ako nagkakamali. Garden bed daw talaga ang gagawin nila dyan ni Kuya ng kanyang husband. Yun nga lang siguro, ang maraming ano, ang gustong itatanim ni Kuya, yung mga agave. Maraming collection si Kuya na agave. Baka mamaya titingnan natin sa ano, sa kabilang side ng kanilang uh, eto dito sa bandang likuran. May makikita tayong mga agave, mga collection ng kanyang husband. So ayan, ewan ko ba anong kinakalikot mo dyan, Shed? Ayun, may mga madiba pa akong nakikita doon, no? Ang gaganda. Pero talagang ano dito, maganda dito talaga sa lugar niya kasi kahit hindi mo sila to, tabunan ng todo-todo, aba, mukhang magsasurvive naman.
At dito naman sa bandang side nito, ayan, yung gawa ni Kuya, ang ganda, di ba? Ayan, may mga pabitay-bitay, mga hanging plants pa siya dyan. Andito rin yung mga iba niyang aeoniums, yung mga arrangement niya. Meron din akong iilan mga nakikita dyan.
Di mo siniseryoso. Pag mga ganyan ako, may binabalak yan.
So dito guys, ayan sa likod meron pang space pero hindi niya nilalagyan ng halaman kasi walang sikat ng araw. Dito naman yung handmade ni Kuyang balcony. Yung terrace nila, parang sarap tumambay dyan, sarap magkape-kape, lalo-lalo na pag summer. Ayan, ang galing-galing ng pagkakagawa, ang ganda. Ayan, pwede rin sigurong mag-barbecue. Ay, yung mga arrangement niya, dyan lang oh. Ang gaganda, ang galing ni Sis Chen, ang galing niya mag-arrange. At saka hindi lang ano, hindi lang kukonti, nasabi nga niya, kukonti lang daw yung kanyang uh, collection. Hindi kukonti, ang dami guys. Ayan, may mga tanim-tanim din siya, mga ganyan dyan sa alulud. Alulud ba yan? Kasi sa Say Succulent si Sis Fritz. Oo guys, si Sis Fritz, meron siyang uh, alulud planter. <laughs> Ang tawag ba dun? Meron siyang ano, ginawa. Ang ganda-ganda rin. Lalong-lalo na pag naglash siya, ang gandang tingnan. Ayan, ang daming succulents. Iba-iba. Meron siyang mga succulents na wala ako. Hindi ko lang din alam mapangalan kasi nga eh, alam niyo na matandain tayo pagdating sa pangalan, no? <laughs> Ganun, huwag kayong maniwala guys, hindi rin talaga ako, hindi ko talaga natatandaan mga, mga pangalan. Pag tinanong nila, anong I D niyan? Abay, ewan. <laughs> Hindi ako matandain ang pangalan ng mga succulents. Kapag makita ko silang maganda, ay, gora ako dyan. Yan, gusto ko yan, sabi ko. Pero yung tandaan mo yung pangalan, ay naku, wala. So, andito na tayo sa mga collection ni Kuya ng mga agave. Ayan, ang gaganda ng pwesto nila. <laughs> Palibasa nga, paborito ni Kuya. Ayan, sabi niya, paisa-isa daw bili. Tapos ngayon, ganyan na sila karami. So, ayan guys, yung mga malalaki niyang aeonium na collection. Hindi na isda guys, aeonium na ang laman ng aquarium ngayon. Yun na ang uso ngayon. Dito naman sa side na to, yung mga bago niyang uh, bili na mga echeveria or meron ding aeoniums at yung mga kanyang houseplant, andyan na lahat. Ayan, ang gaganda rin ng houseplant niya guys. Yan daw yung mga bago niyang na-mine or nabili na bagong na uh, tanim, yung mga cuttings.
Ayan, ang dami, diba? Ang dami niyang ayunium. Ang gaganda. Stable na yan. Mga ilang buwan na rin daw niyang nadilig.
Pero siguro pag ano, pagbabalik ako dyan, pagbabalik kami dyan, kailangan na magpaalam guys. Bawal yung pupunta ka na hindi ka nagpapaalam ha. Huwag niyo akong gagayahin. Pero guys, hindi ako mangangako na hindi ko na uulitin na. Ang saya-saya kaya. Yung kita mo yung sa mukha niya na hindi mo niya malaman kung ano, yung nat natutuwa siyang dinalaw mo siya or parang gusto niyang sabihin na umu, ano, umuwi na kaya.
今日、詰め放題。
何、何多肉
多肉の詰め放題。
Kaniko, no?
何多肉の
まあでもごせんえんですよ。
おー。
Hmm.
Uy, tignan mo yung si Fred Ives.
Fred Ives to, di ba?
Tignan mo to.
Crested.
Ano na? Putulin mo na.
Wag, wag!
Eh, bakit meron?
Sayang!
Dadami pa lang. Tingnan mo.
Wag na yun, winter. Wag, wag mong sugatan.
Ay, wag. Bakit? Eh, mat matibay naman niya.
Eh, kung magulo.
<laughs>
Ang ganda-ganda na eh. Sisirain mo pa.
Matibay yan.
Hmm, hayaan mo siyang ganyan.
Matibay yan.
Eh, no? Ano lang naman kami, tanoshinderu dake tayo. Kinishinai de.
<laughs>
Wow, dami niyang collection.
Sige, mamili ka na.
Huh? Tigilan mo ko.
Yung, ang dami, ano yun? Kaya lang, lahat naman meron ka na eh.
Hindi naman lahat, pero wag ganyan.
Halos naman lahat meron ka na.
Walang ganyan. Nanunugod lang naman ako ng bahay, pero hindi naman ako ano.
Meron ka na. Lahat meron ka na, di ba?
<laughs> Tawa talaga ako. Pero hindi talaga ako ang nagplano, siya talaga.
Oo.
Oo, ne, papa ne. Atashi janaku te papa ga itte nda mon ne.
<laughs>
Kochi korotte.
Ah, so na no?
Oo, siya talaga. Sabi niya, ikay mini ikitai.
May amabili ka na?
Kasi pinapakita ko nga yung ano, pinapakita ko yung tetsukuri ni kuya.
Ito maganda yun.
Ang pagpanda, yung mga ganun. Kaya sabi niya,
Uy, pero yung idea sa akin yun. <laughs> Ayaw patalo.
<laughs> hindi mo naman sinabi. <laughs>
Yung idea sa akin yan.
Hindi mo naman sinabi. Ang ganda ng kulay.
Ay, si Luella, ang tibay po.
Mm-mm. Ang tibay niyan, oo. Masarap pa paramin. Tapos maganda siya sa ano, sa mga arrangement.
Matibay yan.
Nagbibigay ng kulay.
Ha? Mm.
Mm-mm. Malapit dito bahay si Cecil, di ba?
Ako napipili? Ha?
Malapit dito bahay si Cecil.
Punta na, Cecil.
Ha? <laughs> Kaya nga, sugod bahay nga tayo.
Punta na. Sige, sama ko.
<laughs> Dali!
Sandali, alika, pasok na muna kayo.
Okay lang. Sige na.
Kaya alam magulo. Halika na!
Ne, papa chotto toire karitai kara.
早く。
Mm-mm.
いいよ。
あの、掃除してないけど、どうぞ。あ、中入ってください。
俺は全然大丈夫だよ。
ねえ、なんで？